Hi mga Masters, Maestro Diony po ulit at andito na tayo sa ating pinakabagong tutorial video para po sa ating DepEd Makati BEAM powered by NEO LMS, a new way to teach and learn. Disclaimer lang po, again, ito na po yung ating mga videos na nagawa about NEO LMS. So mayroon na po tayong all in all 5 videos. At for this tutorial video naman po, ituturo natin kung paano po ba mag-log in ang ating mga bata sa ating NEO LMS at at the same time, paano po ba mag-enroll sa isang subject po or classes po nila gamit po yung access codes na tinatawag po natin. Okay? So kung ready na po tayo, then let's go! Ito po yun, student login and enrollment in a subject. So once na ang bata po ay nakatanggap na ng email galing po sa admin or sa teacher na na-invite na po siya, automatic po na yung mga batang yun po ay makakatanggap ng tinatawag po natin na login instructions. Now sa login instructions na po yan, ay nandun po yung kanilang user ID at the same time po yung first na password na gagamitin po nila. At pag ready na po yun at nakopya na nila or na-screenshot na nila, then kiklik lang po nila yung link na kung saan yun po yung gagamitin nila para po makapasok dun sa inyo pong organization. So po pwede po yan sa school nyo po yan, yun nandyan or DepEd Makati. Okay? Nakadepende po yung link na yun, syempre po sa inyo pong organization. So pag once na ready na po, ay click lang po yung link para makapagsimula na ng pag-login. Alright? Pag na-click na po yung link, ito po yung una. Yung iba po ay dumediretso dun sa link or yung iba naman po ay nire-require na magpalit ng password. So mayroon po dito 3 na boxes na lalagyan. Now sa pinakataas po na box, dyan po ilalagay yung password po na nandun po sa email ng bata. Okay? And then po sa second box sa baba sa gitna ay yung bagong password po na gustong gamitin ng bata. Okay? And then, syempre po, yung nasa baba naman pong box, dapat po ay kapareho nung bagong password na sinulat ng bata dito po sa nasa gitna na box. So, importante po na i-remind natin mga bata na tandaan po nila, isulat nila, or anong pong pwedeng gawin para hindi po nila makalimutan yung kanila pong bagong password. Alright? So, once na okay na po yan, then kiklik na lang po yung OK or login, and then automatic po ay makakapasok na po sila doon po sa atin pong organization na portal. Kung sakali man po na sila ay nakapag-login na at gusto nilang mag-login ulit, pwede po nilang gamitin yung atin pong tinatawag na site or website or URL. Ito po yung depedlms.makati.edu.ph. Once sinype po nila sa Google search engine box po nila, ay automatic po mag-open po yung atin pong BEAM. Okay? So pag nag-open na po yan, ang kailangan na lang pong gawin ng bata, syempre, ay i-click po yung login.
Pag nag-click po yung login, tatanungin po sila na kanang user ID tsaka password. And then pag okay na po yan, nailagay na po yung user ID at na-type na rin po yung password, then kiklik na lang po yung login. Alright? Then pag na-click po yung login, ito po yung lalabas. Okay, sa information po nila, kailangan pong gawin ng bata ay i-click niya po dito sa taas, yung 3 lines po natin sa may upper left side po. Pag na-click na po yan, ay ito po yung lalabas naman. Ang gagawin naman po ng bata, pag nakita niya po ito, i-click niya lang po itong home button, nandun pa rin po sa upper left side. Tapos po ay lalabas po ito. So kapag yan po ready na, ang gagawin na lang po ng bata para makapag-enroll po kung anong subject po kayo, Filipino, English, Science, Math, TLE, AP, MAPE, ESP, at kung ano man pong subject na ginawa po ninyo, i-click lang po nila tong classes. And then from classes po, ay eto po naman ang lalabas. So para makapag-enroll po, kiklik lang po yung enroll at tapos po ay lalabas po ito. So parang sa Google Classroom po, hihingi rin siya ng class code or access code. So yung access code naman po ay manggagaling sa teacher. So yung teacher po, yung sa kanyang account, meron din po doon na access code. Ibibigay po natin, mga teachers, yung ating pong access code. So bawat subject, bawat class po na create nyo, meron po yung unique na access code. Okay? So ang gagawin lang po ninyo, ibibigay po yun sa bata and then itatype ni bata. Halimbawa po, science access code is MKTIZNP. Yan po, so ibibigay. Then itatype po ng bata yan. So pag na-type na po ng bata, kiklik lang po yung enroll. Okay? And then, ayan na po. Ang mangyayari po niyan ay manonotify po yung bata na enrolled na siya dun sa class na yun. At makakatanggap din po siya ng email sa kanyang DepEd Makati mail or kung anong email po yung ginamit na enrolled na po siya doon sa subject na yun. Alright? And then, syempre po, since enrolled na siya, pwede niya na pong i-explore yung atin pong mga lessons na ginawa po doon sa loob. Alright? So, ganun lang po kasimple. Napakadali lang po, di ba? Sana po ay makatulong po itong video na to para po sa mas madaling pag-log in at pag-enroll po ng ating mga bata sa bawat subject. This is applicable to all subject areas from Filipino to lahat po ng subjects na meron po tayo. Okay? So muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtutok at panonood at pagtitiwala. And see you po sa ating mga next videos tungkol po sa NEO LMS. Muli po, ito po ang inyong Maestro Diony and thank you so much po.